Ayan guys, magluluto naman tayo ngayon ng ginatang kalabasa at saka malunggay. Ayan po yung mga halo ko. Daing. Saka ito yung mga ilalagay ko. Luya, bawang, sibuyas, pamintang powder, tsaka magic. Ayan lang po. Tsaka kakanggata. Magagata tayo ng gulay para hindi tayo magkaroon ng sakit. Magandang umaga sa lahat. Luya ho pala ito, hindi bawang. Ito ay bawang. Sibuyas. Sorry. Gisa ho natin. Natin ang kalabasa. Lagyan natin ng shrimp cube. Magic. Paminta. Ayan. Tapos, gata. Kakang gata. Mabilis lang ho yan. Tapos, asin. Takpan po natin. Ito po yung ating daing. Lagay na po natin. Para sabay na sila ng dalagang bukid po yan. O, takpan natin ulit. Ayan po. Luto na po yung kalabasa. Malambot na siya. Tanggalin ho muna natin itong daing para hindi siya madurog. Ayan. Ilagay po muna natin dito para hindi siya madurog. Ilagay ho natin ang malunggay. Ito yung malunggay. Ilagay natin. Dami, no? Gulay talaga yan. Ihalo ho natin hanggang sa mag-mix sila. Maganda rin ho kasi palagi tayo kumakain ng gulay, lalo na pag malunggay. Maraming benefits ang malunggay. Balik natin ang daing para ayan. Ganyan. Diba? Takluban po natin.
Ang sarap po talaga ng luto na ano, kalabasa at saka malunggay at saka may daing. Sarap talaga guys. I-try po nyo. Sarap talaga nito. Masustansya talaga. At pakisubscribe din po ang aming YouTube channel, Miranda Tamboon Family Vlog. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pag-support po nyo sa akin. God bless po sa atin lahat.